Magkakatay ako ng pangpulutan. So nagyaya ng inom si Missus One on one daw kami. Sampulan na natin ito ng katay. Mm. So ito. Barako to. Malaki to. So let's go! So ito na. Nabalahibuhan na. So ayan yung ulo. Ulo ng pato. So ayan, pagkain ng aso yan eh. Hindi na hingi. So ito lang. Pampulutan na yan.
Masyado naman.
So ito. Inihaw. Pagkatapos pinakuluan, inihaw na. So ayan. Gagawin namin yan parang sisig style. Para masarap. Ito na ang kinilaw. <laughs> Parang kinilaw na sisig. So ayan, sisig na.
Lagyan naman kita.
Hmm.
Ba't wala? Lagay ko na.
Hmm. Ayan, lagyan natin ng itlog.
Ang itik.
Lagyan ng itlog ng pato. Yun.
So guys, eto na. Tapos na ang sisig na pato. Yan oh. At ito yung adobong natural. Sarap. So alak na lang ang kulang. Let's go. So yan. Inuman na. So ito, di pa nabubuksan.